Morning, taga saan?
Iloilo po.
Ang ganda mo naman. Oo, single?
Ay, thank you.
Oo, naniwala ka naman. Agad-agad.
Kala ko ano na, sigurado na.
Ah, basta ganito ugali ng babae, guys, single ito. Single ka, no?
Mm, taken na po. Ano, um, actually ano po,
Taken ka na. Mamaya magiging single ka na. Oo.
hindi, actually po, ano, single mom po ako. Ah, pero may jowa po. Coming soon, magiging asawa.
Okay. So, ano ang uh, nag-audio sa'yo?
Ay.
Bakit napaakyat ka sa live ko, Boss Queen?
Hindi kasi nakita ko po yung ano, yung na-post niyo about O F W ganun. Yung may guest ka na ano, lalaki. O F W po kasi ako.
Oo.
Eh,
Oo. Nakarelate ka o nakaigit ka?
na- <laughs> nakarelate po.
Nakarelate ka. So, mayroon ka bang ikwento?
Opo.
Thank you kay Chapin Mga Happy.
Hindi po kasi ano, karamihan po naman kasi, karamihan po kasi ano, um, maaalala ka lang pong kamustahin pag ano, pag malapit na talaga yung sahod, tapos pag ano, pag kailangan mo sila, yung parang wala, wala sila, na pag naho-homesick ka, parang, parang mahirapan ka pang ano, tawagan sila, ganun.
May gusto ka bang i-share? one five five. Thank you.
Parang wala silang oras.
Naniniwala ka ba na minsan ang pamilya yun ang magbabagsak sa'yo o mag- magbabagsak sa sarili mong pangarap?
Relate po ako dyan. Relate po ako.
So, hindi lahat ng pa- hindi lahat ng pamilya ay uh, inspiration. No?
Yes, tama po.
Thank you guys sa mga nagsisend ha. O, mag-lecture na naman tayo. Okay? Together with the Boss Queen.
Ay, thank you.
Hindi porkit na may pamilya ka, huwag ka muna magsalita, Boss Queen. Mamaya, magpasalamat tayo sa kanila. Hindi porkit pamilya mo yan, ay uh, kapag may ginawa kay magandang kinalabasan, kumbaga. Diba? Hindi ibig sabihin, o hindi lahat ng pamilya mo, ayun yung lakas mo. Yung iba, sila yung humahatak sa'yo para hindi mo maabot yung pangarap mo. Diba? Bakit?
Relate po.
Tayo kasing mga Pinoy, doon lang tayo nag-i-stay kung saan tayo komportable.
Diba? Kapag nasanay na yung tao na nanghihingi, hindi na magtatrabaho yan, manghihingi na lang yan. Aasa na lang sila ng aasa. Diba? Hindi na yan magta-try na maghanap buhay.
Yes.
Bakit? Sarap buhay nila eh. Binibigyan sila. Kapag humihingi, nagbibigay ka naman. Diba? So, ganun yun. Kung may pangarap ka, tuparin mo yung pangarap mo. Hindi ko sinasabing maging dam- madamot ka sa pamilya mo. Pwede mong tuparin yung pangarap mo na hindi mo napapabayaan ang pamilya mo. May sarili kang isip, di ba? Ibig sabihin, alam mo kung anong totoong pangangailangan nila. Magkaiba kasi yung needs sa wants. No? Yan ang bumabagsak sa atin mga Pinoy. Kapag nakakita tayo ng uh, classmate, kaibigan, naka-iPhone, kailangan mag-iPhone din tayo. Kasi magyayabangan tayo eh. Di ba? Yung tipo nga, sagana ka sa gamit, pero wala kang kinakain.
Yes, tama po yun.
Ha? Matuto kayong uh, umintindi sa tinatawag nating assets o kaya liability na sinasabi. Ay, Janice, magkaiba yung uh, pangangailangan talaga kaysa dun sa kagustuhan. No? Kasi kapag nasanay tayo na pinoprovide natin lagi yung wants kaysa sa needs, dun tayo malulubog sa utang.
Yes.
Dun tayo mababaon sa kahirapan. Kumbaga, ikaw yung manpower. <clears throat> Ikaw yung lakas nila, no? Kasi ikaw yung nagpapakain sa kanila eh. Di ba? Halimbawa, sa isang uh, alaga, kung alam mong sobrang taba niya na, papakainin mo lang ba ng papakainin yan?
Yes.
Kung ang tao na high blood, pati hayop na high blood din yan. Tama?
Yes.
So, kailangan, kung kailangan silang uh, wag mo nang pakainin para mag-diet, matuto silang magtiis para magtipid, gawin mo. Wag yung bigay ka ng bigay. Ano ka, bangko? Eh kung bangko ka, wag ka na magtrabaho. Marami kang pera eh. Tulad ko guys, no? Ako talaga yung taong hindi marunong makontento with regards to personal life, no? Hindi talaga ako nag-i-stay doon sa pinaka-comfort ko lang. Ano ako eh, para sa sarili ko masasabi kong madiskarte talaga ako. Ako, Boss Queen, pulis ako. May sarili akong trabaho, may masyon na trabaho. Magagawa ko lahat ng gusto ko.
Ganun ba, Jenny said? Pero, di, ayoko habang buhay na ganito lang ako. I want to improve myself. Hinahanap ko pa. Kumbaga, hindi ako titigil hanggang hanggat hindi ko mahanap kung saan ako mas magaling. Alam mo yun? Kung kumikita ako ngayon, hindi ako titigil na maghanap pa ng ibang paraan para mas kumita pa ako in a legal way. Diba?
Yes po.
Kumikita ako sa sariling pinaghirapan ko. Tulad niyan, ito, naghihirap ako dito, na-appreciate nyo, nagbibigay kayo. Trabaho yan, talent yan. Kumbaga ako yung nagtatalent dito, kayo nagbibigay ng talent ko. Tama? Meron akong natutulungan dito, natutulungan nyo rin ako. Diba? Sa mga kapatid ko, we are nine. Lim- siyam kaming magkakapatid. Lagi ko sinasabi sa live ko, lagi kong ina-example yung family ko. Papa ko, construction worker. Mama ko nasa bahay lang. And, anim na sa amin yung professional. Self-supporting student. Sinusuportahan kami ng parents namin pero hindi gaano. Ibig sabihin, may diskarte. Kapag humingi sa akin yung mga kapatid ko, tinitimbang ko yan kung kailangan ba nila talaga ang tulong o hindi. Kasi ako, batayan ko sa sarili ko kung nakaya ko, bakit kayo hindi nyo kakayanin? Huwag nyong isipin na pinag-isipin na pinagdadamutan ko kayo. Kumbaga ako bilang kuya, maramdaman nila yung tulong ko kapag nandun na sila sa bingit na, kumbaga, kailangan na talaga nila ng tulong. Tsaka ako naman yung kuya na pag humingi talaga sila, meron akong ibibigay. Bakit? May naitabi ako para sa sarili ko. Para sa sarili ko, na pag nag, nangangailangan sila ng pera, may ibibigay ako. Hindi porket na tinanggihan ko siya, hindi ko siya mahal o hindi ko na siya kapatid. No. Tinanggihan ko siya para siya matuto. Gusto ko i-impart sa kanya na yung diskarte ko dapat mahigitan niya. Kung ano yung success ko para sa sarili ko, dapat mahigitan niya. Kasi makabagong henerasyon na sila eh. Kung anong alam kong diskarte, dapat mas mahigitan niya. And someday, proud ako dun kung magawa nila yon. So far, no? Tatlo na lang yung kapatid ko nag-aaral ngayon, graduating na sila lahat. So we are blessed. Diba? Siyam kami magkakapatid, construction worker tatay ko.
We are all professional. No? Thank you. Kapatid ko panganay, labandera, professional teacher. Ako, pulis. Barbero lang naman ako. Dancer, construction worker. Graduate man ako. Kapatid ko nangamuhan, sumunod sa akin, B S B A, graduate cum laude. Sumunod doon, nangamuhan din sa tao. Education, board passer, cum laude. Sumunod doon, another education ulit. Graduate, cum laude din. Di ba? So, hindi natin masabi ang buhay. Pagdating sa pinansyal, nangihingi sila sa akin. Pag wala ako, tumatanggi ako. Pero, pag alam ko kinakailangan nila, bilang kuya, gumagawa ko ng paraan para mai-provide ko yan. Pero pag alam ko yan ay hindi kailangan at kaya nilang i-provide sa level pa lang nila, sinasabi ko yan sa kanila, gawan nyo yan ng paraan. Simpleng bagay lang yan. Gusto kong i-impart sa kanila na dapat wag nilang sanayin yung sarili nila na mangangailangan sila ng ibang tao. Gusto ko i-impart sa kanila na kapag kaya nyo, tindigan nyo, gawan nyo ng paraan. Magkaroon kayo ng paninindigan na dapat kayanin nyo yan. Simple lang yan eh. Kumbaga, lalabas lang yung pangangailangan natin sa ibang tao kapag nandun na tayo sa punto na wala na talaga. Ganun yun. Kasi tayong mga Pinoy, kapag tumulong tayo, masarap sa pakiramdam, tama. Bakit? Nakakatulong tayo eh. Pero bakit? Ang resulta, pwedeng maganda, pwedeng hindi. Kasi nga, sabi mo, Sir two point zero, bakit hindi magandang resulta? Ay nakakatulong nga ako. Depende sa tao na tinutulungan mo. And depende kung anong gagawin niya dun sa tulong na binigay mo. Halimbawa ako, no? Bilang isang uh, kapuspalad o galing talaga sa mahirap. Kapag nakakita ako ng mga batang yagit dyan sa kalsada, pinapakain ko yan. And hindi ako nagbibigay ng pera. Bakit? After kong mabigyan yan, hindi ko alam kung anong gagawin sa pera. There is a lot of kids na nasa lansangan na pagala-gala na nagkakarakrus, nagsusugal.
So wala akong magawa doon, nature na nila yun. Doon na sila nasanay eh. Kahit pagsabihan ko yan, ang mga bata na yan, batang yagit na yan, hindi na yan makikinig. Bakit? Buhay na nila yon. Ako, kumbaga, kung gusto ko tumulong, no, tutulong ako. Pero, yung sigurado na mapakinabangan niya. That's why, kapag may nakita akong batang yagit, gusto ko lang, tara, kain tayo. Papakainin ko. At least nakita ko masaya siyang kinakain yung binigay ko. Hindi yung bibigyan ko ng pera pag alis ko, hindi ko alam kung saan napunta. Di ba? Malay ko pag alis ko, pinangsugal na. O anong ginawa sa pera. In short, ang gusto kong ipaintindi sa'yo, no? Hindi mo alam sa pagtulong mo sa pamilya mo kung nakakatulong ka ba talaga o hindi. No? Malay mo, pagpadala mo ng pera, pinangpa-party lang pala. Sa tingin mo, nakatulong ka? No. Why? Tinuturuan mo maging maluho yung pinapadalhan mo ng pera. Alam mo yun? Tinuturuan mong maging gastador yung pinapadalhan mo ng pera. Yun yun. Hindi lahat ng nagbibigay ay nakakatulong. Ngayon, di ba? Kaya lagi kong sinasabi dito sa live, unahin mo yung sarili mo bago yung iba. Sa ating mga Pinoy, sinasabi nila, bayan muna bago sarili. Talaga? Talaga? Paano yung bayan mo kapag may mangyari sa'yo? Sarili muna bago bayan. Paano ka makapagtrabaho kung may sakit ka? Pinabayaan mo sarili mo, inuna mo yung bayan. Eh. Diba? Yun yung reality. Yung sinasabi sa gera, bobo ka, hindi ka nag-isip. Tara, makipaggera tayo kasi nga, bayan muna bago sarili. Alam mo, marami kalaban, hindi ka magtatago kasi sabi mo, bayan muna eh. Paano pag namatay ka? May paglalaban mo sarili mong bayan? Hindi, di ba? Ang gusto kong sabihin sa'yo, ang ipaintindi ko sa'yo, no? Unahin mo sarili mo bago sila. Kasi kapag may nangyari sa'yo dyan, paano anak mo? Paano yung mga umaasa sa'yo? I- ilan taon ka na sa abroad?
Ah, one year pa lang po.
One year. Uh. So, hindi pa masyado masakit. Isang taon pa lang.
Sobra.
Mugto pa ang mata mo. Kagagaling mo lang sa iyak.
Kakagising. Hindi ko kagising na lang.
'Di ba? So, kailangan mo magtabi, Boss Queen, no? Ako talaga, ako, kahit na konti na lang yung sinasahod ko, kasi may loan ako eh. Nagpundar ako ng bahay. Kahit konti na lang ang sahod ko, meron talaga akong naitatabi para sa sarili ko. Hindi yun para lang sa akin, ha. Para yun sa pamilya ko. Ako yung taong hindi ako, hindi ako magastos, hindi ako maluho. Sabi nga nila, di ba? Walang masama magdamot kung ang dahilan mo para din sa kanila mismo. Bakit? Ito ah, sabihin ko sa'yo. Kapag pinagdamutan mo yan sila, kapag ah, binawasan mo yung pinapadala mo, iniipon mo, hindi kadamutan yun. Disiplina yun. Kung ang purpose mo lang naman makapagpundar ka ng bagay, mga bagay pag uwi mo, negosyo, sa tingin mo ba kapag nakapagpundar ka ng negosyo, hindi mo sila matutulungan? Matutulungan mo din naman sila eh. Mas maibibigay mo pa ang higit. Mas higit pa dun sa naibibigay mo nung una. Tama?
Yes po.
Regarding sa pag-iipon o pagtabi ng pera, huwag niyong ugaliin yung ay sa sunod na lang. May sahod pa naman sa sunod. No. Every month, you need to separate ng maiipon para sa sarili. At kapag naipon na yan, nandiyan na. Never mong gagalawin yan. Kahit hindi yan nakakaba, kahit hindi nakabangko yan, kahit na, kahit natabi lang yan, kung may disiplina ka, hindi mababawasan yan. Madadagdagan lang yan. Pansinin mo yung mga Chinese. Napakarami nila ng pera, pero yung bahay nila, tignan mo. Ang liliit. Bakit? Mindset nila, negosyo. Tayo mga Pinoy.
حمل تطبيق.
Naglag ako guys, naglag.